Ulan. <laughs> Akala ko lalakas. Di bale, maligo na lang tayo. Sayang naman eh. No, kahit yan, tingnan natin. So, gripo na lang, gripo. <laughs> Nawala ang ulan. Akala ko lalakas. Kaya tayo pusa mo. Ewan ko. Ewan ko saan nagpunta yun. Nagbuhat kanina, hindi nagpapakita eh. Nagtatampo na yata. Kasi di raw masarap binibigay mo eh. Biglang huminto yung ulan. Pumuporma pa lang ako. Mukhang ano, mukhang ayaw na. <laughs> Ano, ayaw na. Ligo na.
Hindi na yata uulan. Oh, nagripo na lang ako. Kala ko tuloy-tuloy na yung ulan eh. Ito. <laughs> Nagdawasa na lang ako. Ito, nandito na rin lang ako. Eh, kahit pa paano, kung biglang uulan ngayon, at least nakahanda na ako. <laughs> So, yan ano, hindi natuloy yung ulan na malakas. Kanina malakas eh. Ulang birada lang pala yon. Kaso tinitignan ko naman yung kalangitan. Mukhang wala na eh. Lalabas tayo, tignan natin. Para makita natin yung ito, nasa kalsada tayo. O, lumiliwanag na sa kalangitan eh, maliwanag na. Mukhang wala na eh, oh. Pero meron pa rin konti. Pero ewan lang kung magkano, ano, magbibigay ang Panginoon Diyos ng ulan. At least nandito pa naman ako. Yan, eh, labasan ng mga estudyante ngayon dyan. Kanina lang, eh, biglang umulan ng malakas sa Juan Nolasco. Doon. Eskwela, doon.
Oh. Ito naman, yung palabas naman sa Herbosa sa likuran ko. Wala na yata talaga. And gagarayin na lang. Ganun talaga. Oh, hindi na ba? Hindi na tutulo kalangitan. <laughs> Ano po? Sige, ito yung kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Akala ko sa birada ka malakas. Tama-tama ka sa <laughs> eh pala, hindi pala matutuloy. <laughs> Talagang nagbiro. <laughs> Sige po. Nandito na lamang po ang ating video, no? God bless us all. Like and share and share and share. <laughs> Ano? Bye.